Buenos dias, señoritas y señoritos. Uh, welcome to my mountain hideaway. At uh, andito tayo somewhere uh, near Metro Manila, three hundred meters above sea level. At uh, doon sa mga bago lang, uh, uh, welcome to my uh, Walk the Talk session. Uh, ito yung uh, pa, programa natin where we bring you along sa mga sa uh, actually jogging session, pero dahil siyempre nagba-vlog <laughs> tayo, hindi naman hindi naman pwede mag mag uh, mag-jog tayo while vlogging, ha? <laughs> uh, so lakad lang muna, uh, brisk walking while uh, discussing issues of the day dito sa Walk the Talk. So yan, uh, ang topic natin ngayon ay about yung itong mga garapata vloggers. Kasi buhay na naman ito. <laughs> Happy na naman, happy days are here again. Isipin nyo, di ba, ito yung mga, kaya, kaya sa mga bago lang, kaya ang tawag natin dito garapata vloggers or dinuguan vloggers. Dahil ito yung vlogger na kung saan na may uh, mga issue ng uh, pagkamatay, mga killings, issue ng mga... At by the way, ha, andun pala sa taas, sa tutok ka, yun, yung V A T, oh, yan, oh, yung V A T, uh, V A T Cave or uh, Vlogcaster Mini Studio, ha? Yan, vlogging studio, yan. Uh, yun doon na uh, pinaka taas na may kwan. Meron rin naman tayo maliit na veranda, ha? Yan, sa fourth floor, yan, ha? Yan ang kwan natin. Uh, yan ang uh, happy place. <laughs> Happy place natin. So, yan. Um, uh, we'll talk, we'll, we'll be talking about these vloggers kasi uh, tulad ng sinabi natin noon na pag uh, uh, may thirty thousand killing, andun sila kay issue sa extrajudicial killings at sa sa uh, ano pa to, yung kwan ang tawag, yung uh, International Criminal Court uh, case, andon sila kay kwan, andon sila kay uh, uh, President Duterte. At uh, nung pinatay ni Bantag si Lapid, andon sila kay uh, Bantag at Zulueta. Nung pinatay, uh, nung pumutok yung issue ni Teves uh, uh, versus sa eighty katao na pinatay niya, kasama na si uh, si Governor Roel Degamo, andun sila kay Teves. At ngayon naman na yung uh, may naman, na pinapatay rin daw ng mga Angel of Death ni Pastor Apollo Quiboloy, andyan rin sa kay Quiboloy. So ngayon, habang busy sila kay Quiboloy, busy sila sa pagdepensa kay President Duterte sa mga speeches nito, at busy rin sila sa sa paglabas ng recent statement ni Bantag, yun! Kling-kling na naman sila! <laughs> Kling-kling na naman! Kasi tumahimik na itong issue ni, ni Arnie Teves. So, syempre, wala nang grasya. Wala nang mga yung uh, five hundred thousand to, to one million to two million to meron pa nga dyan isang broadcaster vlogger na five million a month. So for a time tumigil yun kasi kuwan na, tahimik na si Arnie Teves, nagko-concentrate na lang sa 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 uh, golf <laughs> dyan sa Timor-Leste. Pero pero eto, andito na naman, balik na naman tayo sa issue ni Teves. So for sure, uh, magbabayad na naman niya si Teves kasama yung lawyer niya na milyon-milyon rin ang bayad para depensahan siya sa social media, depensahan siya sa trial, def- uh, at siyempre harangin niya yung extradition niya sa Timor-Leste. At uh, siguro i- i-contest rin niya yan legally sa Timor-Leste. So kailangan na naman ng tulong ng mga ng mga garapata vloggers. At uh, uh, tulad nung uh, bina inimbita ng mga garapata vloggers ni Quiboloy na at nagyabang pa mga vloggers, ito hindi pinapakita ng media. <laughs> Kumbaga sila lang mas magaling pa sa media, yung pala hindi na-invite yung media kasi ayaw ni uh, kasi yung may mga sa regular media, uh, kasama na yung Philippine Daily Inquirer na newspaper ko dati, ay hindi kami nagpapabayad kahit kanino pa man. Kumbaga, news without fear or favor talaga kami. So, honesto talaga kami nung nasa, nung nasa Inquirer tayo. So, yun mga reporter ganun, hindi yung puro narinig nyo naman yung interview na pilinay natin ni, ni, ni Quiboloy na yes ng yes lang yung mga reporter at tawa ng tawa lang sa mga sinasabi niya. Hindi naman kine-question na yung mga kung kahit mga illogical or mahirap pa rin paniwalaan yung mga sinasabi niya or may mga inconsistencies or may mga indirect admission na na parang uh, gibinakuan na parang prisionero pala yung mga tao doon sa Kingdom of Jesus Christ para uma, uh, kung umalis, hindi pa pwede, pwede dapat umalis na lang, dadaan pa sa lawyer, natatakutin naman sila sa lawyer na ipapasign sila na kung ano-ano.
At legally pwede sila habulin. So, hindi naman nila tinanong yun. Oh, bakit, bakit po kailangan dumaan pa sa lawyer? Di ba po? Kung sa Katolik, Katoliko, kung umalis ka, alis ka na lang. Kung sa Muslim faith, kung sa Islam, umalis ka, maging inactive ka na lang. Kung ano pa man, Buddhism, ganun rin. Pero bakit, bakit sa K O J C, pag umalis ka, may daan-daan ka, dadaan-daan ka pa sa lawyer at, uh, at uh, uh, siguro bayaran mo lahat ng mga utang mo or sabihin may utang ka pa, huwag ka muna umalis, bayaran mo muna ito, may tithe ka pa, ganun. So, pipilitin ka talaga na to remain sa K O J C. Pero, kaya hindi in-invite niya, hindi in-invite ang regular media dyan. Kasi ang regular media mag, uh, magtatanong talaga sa mga inconsistencies at saka yung mga stupid na claims ni Quiboloy. Eh, pero itong mga uh, Garapata vloggers, yun, nagyayabang pa na, oh, bakit hindi ito nire-report ng media? Eh, hindi nga na-invite yung media dyan. Kayo lang ang mga Garapata vloggers dahil alam, tumatanggap kayo ng pera at uh, walang choice ang, uh, at uh, kahit anong sasabihin ni Quiboloy, tawa ng tawa na lang kayo dyan. Hindi nyo na questionin kung logical or illogical ba yung sinasabi ni Quiboloy. Kasi bayad na kayo eh. So the fact that you are there means corrupt kayo. Bayad kayo. So yung mga regular media na hindi na-invite dyan, malinis yun. Kaya hindi nyo, hindi nyo ma-impluwensyahan yun, hindi nyo mabili ang kaluluwa nun. So yan. Eh ngayon, as a reward, in fact doon pa sa vlog niya, ah, doon pa sa interview, sabi niya, mas paniwala daw niya sa mga, mas maniniwala daw siya sa mga garapla, garapata vloggers si Duterte kasi loyal eh. Dahil loyal sa pera. Kung walang pera, <laughs> wala. Meron ba kayo narinig yung mga garapata vloggers na, na naglaban para uh, or nag, uh, naghingi ng hustisya para sa thirty thousand victims, sa biktima ni Arnie Teves? Wala, kasi walang pera mga yun eh. Sa kaya sa nangiging nag uh, lumaban para sa hustisya kay Percy Lapid. Wala. Ah, by the way, dumaan tayo sa clubhouse namin para makita nyo rin yung mga view. So, yun. Ah, uh, yun ang uh, katotohanan na these uh, Garapata vloggers are there nothing more, to do nothing more but to make money from uh, yung mga bilyonaryo, milyonaryo na may problema sa batas, may problema sa, sa pagkapatay ng tao dahil once nung nasa poder nila, akala nila Diyos na sila. They can kill anyone and no, nobody will do anything about it. Ngayon, uh, justice is catching up on them. Kasama na dito si Arnie Teves, nakaaresto lang. So, Balik tayo sa mga Garapata Vloggers. So ang, ang bago dito sa mga Garapata Vloggers, yun nga, tulad ng inanunsyo ni Quiboloy doon sa uh, Glory Mountains, sa uh, exclusive daw. <laughs> Exclusive daw sa mga Garapata. Garapata lang ang, ang imbitasyon. Kasi hindi naman pwede pumunta yung regular media doon. Papatayin sila doon sa gate pa lang. Ah, napakalaki ng gate, ang daming security. So, ah, gagawin daw sila mga co-host, yun. Naglalabas na sila ng mga pictures na co-host. So, ang tanong, ang tanong, makakatulong ba sila sa S M N I? Kasi ah, pabagsak ng S M N I, kung makita nyo, hindi naman sa pagyayabang, pero yung mga post ng S M N I, mas malaki pa yung reach. Mga post nila, mga five thousand, three thousand, ten thousand na pinakamataas or uh, fifteen thousand. Pero dito kay Vlogcaster, umaabot tayo ng one hundred thousand. Uh, sixty thousand, thirty thousand, yan ang mga average natin. Uh, minsan-minsan meron maliit, pero most of the time malalaki ang reach. So, ibig sabihin, wala na rin credibility ang S M N I as a news network. At uh, for sure, uh, wala na tayo nakikita yung mga dating mga host nila, umalis na siguro. Dahil either uh, hindi sila, hindi na sila, hindi na binabayaran sila ng one hundred thousand a month, or kaya uh, mas, uh, mas sa tingin ni Quiboloy, mas effective itong, uh, itong mga Garapata vloggers to advance his cause. Pero will they be able to help Quiboloy? Hindi. Will they be able to help S M N I? Hindi. Kasi uh, ito lang mga Garapata vloggers na ito ay notorious na. Kumbaga marami, marami ng taong alam sa mga ito, pera-pera lang katapat. Pera-pera lang. They don't, they don't have uh, moral scruples or uh, they don't have any, any principles or dignity. They don't have principles or dignity. Sa kanila, pera lang. Walang personalan, walang konsensya. So, pera lang. So, ah, uh, mas lalong babagsak. <laughs> Mas lalong babagsak yung rating ng S M N I. Kasi ito, ibig sabihin, na napakadesperado na talaga si Quiboloy. Dapat kumuha siya ng mga desente. Subukan niya kumuha ng mga desenteng broadcaster, desenteng commentator, na Na pwede objective para ipakita na hindi, morning, morning, para ipakita hindi lang parang propaganda yung kanya, yung station niya. Pero ito, lumalabas na talaga na they are just propagandizing everything, everything na lumalabas dyan. Kumbaga, pro-Quiboloy, pro-Duterte, pro-Bantag, at ngayon, siyempre, babanatan nila yung katakot-takot yung Marcos government dahil nahulihan na si uh, nahulihan na si uh, Arnie Teves. So, uh, in short, uh, wala. They are no, walang added value maibibigay nitong mga Garapata vloggers to uplift the the viewership of uh, S M N I. Uh, sayang. Sa, I mean, uh, pero wala rin, wala rin choice siya kasi uh, either ina, umaalis na rin yung mga regular o matinong mga broadcasters at uh, commentators dyan. Si Kwan naman, sila drug operator, uh, according to news reports na si Jeffrey Celiz ay gagas-gas na rin kasi uh, in-expose natin siya as uh, more of a drug operator but never a, uh, a communist uh, cadre or uh, communist uh, uh, fighter, no? <laughs> uh, fighter siya para sa drugs. <laughs> Uh, ganun din si Badoy na dami-daming kasong uh, patong-patong na kaso, kaya presumably uh, hina-hinay na rin ang banat niya. Kasi yung nga sabi natin, sa ngayon, sa, sa tingin ko mga may five million na all in all yung uh, damages humihingi sa kanya. So she, kuwan na, kahit papaano nag-isip-isip na rin yan. Kaya kung makita nyo, nagpe-preno-preno na rin siya sa mga banat niya. So dito, uh, dito sa mga sa mga boogers ang tawag natin kasi mas madumi pa ito sa, sa kulangot. Ang kulangot at least uh, uh, malilinisan mo pa. Ito hindi. <laughs> From bad to worse. <laughs> From from eh, from Duterte to from Duterte to Bantag to Teves and now to Quiboloy. At uh, kung meron naman bagong bagong uh, uh, issue na puputok na may papatay na naman na mahay-mayaman na tao. Ah, ando na naman sila yan kung may bagong issue na ganyan. Basta lahat, lahat may patayan, may dugo, kaya dinuguan vloggers yung mga ito. So, Oh, so wala talaga. Uh, people already know at uh, lalo na kung i-share nyo itong vlog to your friends and relatives, mas lalo nang malalaman at, at uh, na yung mabalitaan yung yung kalokohan nitong mga vloggers na ito. So they will all the more pull down the viewership, diminishing viewership ng, uh, ng tingnan nyo yung view ng entrance ng subdivision namin. Okay. Uh, doon sa mga sinasabi, hindi, pakita ko sa inyo yung harapan. Okay, doon sa mga sinasabi na na oh, but ingat ka sa security mo ha, alam na yung lugar mo. Uh, this place po is crawling with uh, armed security po. Ang dami mga gates dito, may mga roving pa, may naka, naka, may naka, uh, pa, kabayo pa, may nakamotor, naglalakad, ganon. Why? Why is this place crawling with, uh, with security? Kaya safe na safe tayo. Uh, ito ay dahil maraming bilyonaryo <laughs> dito. Kumbaga, uh, tayo, mga mga anak ni Juan, Juan de la Cruz, <laughs> ordinaryong Pinoy, swerte na rin kasi nakaswerte tayo. Uh, alam nyo naman na medyo magaling rin si Bat sa negosyo at saka sa mga investments. Uh, bumili tayo ng lupa dito mga, mga almost twenty years ago na tayo ang lima, panglima pa lang nakabi, nakabili ng lupa dito. Panglima. Ibig sabihin, bago pa lang pinopromote nila itong lugar, wala pang daanan, wala pa ni anong, ano man structure. Uy, nali, may langgam. Wala pa ni anumang structure. Nabili na natin itong lugar. Sandali. Parang may langgam sa mata ko. Ah, sa mukha ko. So, nabili na natin itong structure na ito. Ah, itong lupa na ito, kaya murang-mura. Swerte tayo, kaya naka, nakatira ta tayo dito ngayon because of our foresight. Not because uh, may pera tayo, kundi magaling rin tayo mag-invest. Yung mga time na walang nakikitang potential ibang tao sa lugar na ito, talahiban lang ito. Ganun rin yung negosyo natin sa Zamboanga na, na triple. Super, super uh, mahal na ngayon yung lupa doon. Uh, kwan na, mga one hundred times mas malaki kaysa yung three hundred times even sa binili, binili natin original price o four hundred times higher. So, ganun rin dito. Uh, mura natin nabili.
At uh, over the years, yun, dumagsa na dito yung mga mayayaman para gawin yung third or fourth house nila dito or second house nila. Kumbaga karamihan ng mga, di, mga dito, mga rest house lang. Hindi, hindi nakatira sila, nakatira sila sa, sa Metro Manila pero pupunta lang sila dito on weekends, Holy Week or holidays, ganon. So, ganon rin kami dati kasi meron rin kami bahay sa Quezon City. Pero uh, now, we uh, parati na kami dito, pabalik-balik sa Quezon City and then uh, minsan sa condo namin sa Pasay for security reasons rin. So hindi tayo, we don't stay, uh, morning, morning, <laughs> we don't stay in one place. Uh, ang tawag sa atin ngayon ay N P A, no permanent address. Tingnan nyo, kagagaling lang tayo sa Zamboanga. Ngayon, nandito naman tayo, bukas nandun naman tayo sa condo sa Pasay. So, hindi, hindi, hindi yung traceable yung action natin. Good morning, good morning. Oo, morning. Uh, at saka, kung yayariin nila tayo, meron doon, no? Meron doon na ambulansya. <laughs> So, kumbaga, <laughs> kumbaga, kumpiyansa tayo dito. Yan, ito palang kwan namin, mini forest namin na parang garden na rin, ganun. Ah, eh, morning, morning. Oo, morning. Tagal bakasyon namin sa Zamboanga. <laughs> May negosyo. O, tingnan nyo sa, kung saan-saan ginigreet tayo ng mga ng mga kwan dito, security. Morning, morning. So, ayan, tingnan nyo, may uh, ambulansya na, ready na. Kung yayariin nila si V A D dito, sakay kaagad sa ambulansya. <laughs> Kung kaya nilang yariin tayo. Kasi may dala naman tayo baril, kaya naglalakad tayo dito. So, taga Mindanao tayo, we will not die without fighting. At praktisado naman tayo. So, yun na guys, hanggang doon lang, ha? We're talking about uh, the Garapata vloggers and how they will not pull up, but they will pull down the diminishing viewership or rating of uh, S M N I. Ha? And that will be, uh, that we will know in the coming days na kung saan uh, lalangawin <laughs> lalangawin yung mga yung mga shows nila dyan, ha? Okay, kita nyo parang park itong lugar namin. So muchas gracias. Uh, we'll be discussing more about these issues in the coming days. Thank you very much for watching. Don't forget to subscribe to the Vlogcaster channel, and I'll be seeing you in my next vlog.